Kunin na niya yung pera, guys, yung money bouquet kahapon ng birthday niya. So, magsisimula na siya. Tatanggalin na niya yung money bouquet. <laughs> Kada marunong. Kung paano. <laughs> Teka muna, baka nakadikit ata yan. Nakadikit ata. Nakadikit ata ng ano, packing tape pala. <laughs>
Nakadikit oh.
Naka-plaster. Oh, hawakan mo, hawakan mo.
Sige ah.
Hawakan mo yung pera, hawakan mo.
Kunin mo na, pupuno.
Hindi, hawakan mo yung pera kaya hilahin natin, ganun. Nakatip pala to. Yan, ganun. Tanggalin mo yung itong tape. Nahirapan siya. Oh, ba't nabingig ang kulay na? Nabasa ata ng ano? Nabasa ng ink. Iwan ko, tatanggapin niya to. Nabasa ng ink dito. Ayan, oh. Nabasa. <clears throat> Oh, bilangin mo pagkatapos. Pinahirapan tayo nito. Pinilagay pala ng tape. Mapupunit yung pira. Yan, dahan-dahan mo. Hirapan. Naka ano?
Kung makikita.
Ha? Hindi mo nakikita? Oh. Naka-plaster. Oo. Oh, bilangin mo, bilangin. Lagyan ng tape.
Teka muna.
Tinitipan pala to. Mapupunit to. Kala ko, inano lang. Oh. Ha, marami? Marami? Oh, wala na.
Oh, bilangin mo. Okay.